May isang laro na R P G na nabuo ang kanilang pagkakaibigan. Hindi nagtagal ay isa-isa na silang umalis sa game. Bago siya tuluyan mag-shutdown ang game ay umupo muna siya sa kanyang trono at iniisip ang mga nakaraan sa mga ginawa ng kanyang mga kaibigan sa game. Ngunit naubos na ang time na dapat ay mag-shutdown na ang game pero anden pa din siya sa game. Nagulat siya dahil hindi niya na makita ang console sa game at biglang nagsalita ang N P C na tauhan nilang magkakaibigan. Naguguluhan ang ating bida dahil biglang naging totoo ang game. Sa kanyang test ay sinubukan niya hawakan ang dibdib ng isang babae na N P C na ang pangalan ay Alvedo kung totoo na ba ang isang game. Ipinatawag niya ang bawat guardian sa Nazareth para ito'y kanyang kausapin. Ipinakilala ng bawat guardian ang kanilang posisyon kung anong floor sila nagbabantay. Gusto ng ating bida na tignan ang nangyayari sa labas ng kanyang palasyo para malaman niya kung ano ang ganap sa labas ng palasyo. Bawat isa pala sa mga guardian na ito ay isa silang mga overpower sa kanilang mga kapangyarihan. Ang bawat isa sa kanila ay sobrang malalakas. Lumabas ang ating bida para tignan kung ano ang makikita niya sa labas ngunit nakasalubong niya ang isang guardian para siya ay escortan. Siya ay lumipad kasama ang kanyang guardian para tignan ang mundo dahil sa ganda ng lugar na dati ay hindi niya pa nakikita. Sa anime na ito ay dito mo mapapanood at bawat strategy at mga nakakasabik na laban. Isa ito sa magandang anime na napanood ko ngayon ay meron na itong season four pero lahat ng season na ito ay sobrang ganda. Ang title nga pala ng anime na ito ay Overlord. Panoorin nyo te guys, hinding hindi kayo magsisi pag napanood nyo te, isa sa recommend na anime ito. Huwag nyo naman kalimutan ay follow ako sa TikTok, sa Facebook at subscribe sa aking YouTube channel. Salamat!